Mga kablog, lagyan natin to ng ano, ng bubo trap mga kablog. Malaking ano, butas ng alimango mga kablog. Kikita mo mga kablog, may alimango sa loob oh. Ayun oh, yung gumalaw yung ano, yung dagat. Lumalabas na yung alimango. Nasa bungad lang. Lagyan natin ng ano, ng bubo trap. Ayan. Yan ang yung butas niya. Yan, ang laki ng butas. Babalikan natin ito mamaya mga kablog paglaki ng dagat. Sigurado lalabas yan kasi nasa bungad yung alimango. Titingnan natin kung madali. Mga kablog, nandyan lang ang alimango mga kablog. Nandyan lang sa bungad. Hindi man pumasok mga kablog. Nasa bungad lang oh. Ang alimango. Hindi pumasok. Bugawin na lang natin mga kablog. Na. Tumakbo. Hayop na. Lawar, tuwara. Sikpaw. Nandun mga kablog oh. Nandun lang ang alimango. Vlog. Hulihin ko na lang kasi madaya tong alimango na to. Na nakabuhi. Ay, yawar. Muksok. Hindi nakuha. Wasik asikpaw. Wala.
Gamay laong dako.
Wala di nakuha mga kablog kasi <laughs> alimango ayaw niya pumasok.